'Di ba? 99 pesos, pinakasulit meal dito sa Baguio. Solid dito, guys. So, ito talaga yung pinagmamalaki nila na dalawang ulam, 99 pesos, tas may dalawang rice, tapos isang soft drinks, di ba? Ayun na nga guys, no, kakagising lang natin. Anong oras na yata? Mga 11 na. At dito nga tayo kakain at mag-aalmusal kasama na yung lunch sa may Bosch and Dan. Malapit lang yan dito sa may Baguio Townhouse. Ayun, no. Ito lang siya guys, oh. Bosch and Dan. Nakita kasi natin na napakaraming kumakain. Kaya tara, subukan natin. Ito nga guys, oh, may mga lutong ulam, bulalo, 99 combo meal. Meron na siyang ano, dalawang ulam tsaka dalawang rice tas soft drinks. Ito, daming pagpipilian, no. Daming mga lutong ulam dito. Kasi ito nga yung kanilang place, yan. Napakaraming kumakain guys. Ma'am, ano ma'am yung ito, may kasama ng drinks na 99?
Opo.
Tsaka ito nga sa akin ma'am, Bacareta. Tsaka ito pong Bicol Express.
Sige, sir.
Ayun, no, 99 lang guys, dalawang rice na oh. Yun. Sulit yung 99 ko, may soft drinks pa. Ito nga guys yung ating in-order. Bakaldereta, tsaka itong ano, Bicol Express. Tapos meron rin sila ditong bulalo. 150 pesos, may kasama ng dalawang rice. Tapos may libreng soft drinks yan guys ha. 'Di ba? 99 pesos, pinakasulit meal dito sa Baguio. Solid dito guys. So tignan nyo naman. Grabe. Ito talaga yung pinagmamalaki nila na dalawang ulam, 99 pesos, tapos may dalawang rice, tapos isang soft drinks, di ba? Sulit to. Ulitin ko kaya. Eto nga guys, at una nating titikman yung kanilang baka kaldereta. Tignan nyo naman yung cut ng ano nila, beef. Talagang malalaki. Tapos may patatas. Ngayon, tikman na natin. Ang lambot ng beef nila. Tapos, halatang bago. Sarap. Panalo to guys ha. Tingnan sa rice. Sarap. Sunod natin titikman yung kanilang Bicol Express. Siyempre, lagyan natin ng rice. Grabe oh. May konting sipa siya ng anghang, pero hindi naman ganun ka-anghang ha. Sarap nito. Kaya guys, kung pupunta kayo ng Baguio, dito kayo kumain. Biruin nyo yung 99 pesos nyo, eh talaga namang sulit at masarap. Tapos eto naman yung kanilang bulalo. Tignan nyo naman guys. Tikman natin. Ang lambot ng laman. Tapos, ang sarap ng sabaw. Parang sabaw pa lang ulam na eh.